Mga kakita-kits, straight to the point na tayo dahil mainit na mainit ang chika ngayon sa showbiz. Buking na buking ni Manay Lolit Solis ang di umano'y nililigawan ni Senator Lito Lapid ang award-winning actress na si Lorna Tolentino. Muling nabuhay ang usap-usapan tungkol sa malalim na relasyon daw nila Lorna at Senator Lito matapos silang mapag-usapan sa isang event kahapon, October 16, 2024, sa Beautederm Corporation. Dito present si Lorna bilang isa sa mga celebrity endorser ng bago nilang produkto na Belle Dolls. Nang tanungin si LT tungkol sa chismis, diretso ang sagot niya pero may halong pagbibiro. "Ay nako, ewan ko kay Nay Lolit. Hayaan na natin yung nanay ko, no? Alam mo naman, yung nanay ko, hayaan na natin." Parang hindi naman masyadong bothered si LT sa mga pasabog ni Nanay Lolit. Sa totoo lang, ramdam mo pa rin ang respeto niya kay Senator Lito, lalo na't pareho silang kilala bilang mga batikang artista. Pero naglinaw si Lorna, "Alam naman nating hindi pwede yun, okay? Para lang sa love team talaga." Ito'y matapos ngang ibuking ni Lolit Solis sa kanyang online column na tila may ibang intention si Senator Lito kay Lorna. Kilig na kilig daw ang senator-actor at mukhang hindi lang on-screen ang tambalan nila. Pero ani LT, parang nabubuhayan pa nga raw siya ng loob sa ganitong love team at nakakabata pa nga daw ang kilig na dulot ng PriManda, ang tambalan nila Senator Lito sa hit series na FPJ's Batang Quiapo. Biro pa ni LT, "Tsaka nakakabagets naman yun ang love team nila ni Senator Lito. Nakakatuwa na may mga fans pa rin na kinikilig sa amin, lalo na ang mga senior citizens." Samantala, si Senator Lito naman ay walang takot na sinabi sa press na, "Okay lang naman po, magkumpare kami, magkaibigan, wala namang problema." Malinaw na wala sa kanya ang bigat ng issue at nananatiling magkaibigan lang daw sila ni Lorna kahit pa marami na ang nagsiship sa kanilang dalawa. Pero sa kabila ng pagtanggi ni Lorna at pagpapatawa ni Senator Lito, tila hindi napipigil si Manay Lolit na ipaglaban ang kanyang sariling observation. Sa isang eksena, lumapit pa siya sa mga press at sinabing, "Alam mo yang si LT, nang pinagalitan ko, ang sagot sa akin, hayaan mo na para may kilig-kilig ako. <laughs> Pwede ka namang kiligin sa iba, wag lang dyan, no?" Sadyang likas na komikera si Manay Lolit. Kaya naman, kahit pabirong tumugon si Lorna, talagang hindi maikakaila na patuloy ang hirit ni Manay tungkol sa kanila. Sa huling bahagi ng interview, umalis na lang si LT at nagbiro. "Ayoko na!" Sabay tawa ng mga nasa paligid.
Masaya at makulit lang ang naging usapan. Pero ano nga ba ang tunay na estado ng relasyon ng dalawa? Totoo nga bang nililigawan ni Senator Lito si Lorna? O baka naman sobrang in-character lang talaga sa kanilang PriManda love team? Yan ang mga tanong na dapat nating abangan pa. Sa kabila ng pagtutol ni Lolit, tila masaya si LT na maikumpara ang kanilang love team sa mga tambalang KathNiel, LizQuen at iba pang youngstars. Sino ba naman ang hindi kikiligin, di ba? Pero mga kakita kits, tulad ng sinabi ni Lorna, hindi natin masasabi ang future. Sino ba naman ang makakapigil sa tadhana? Kaya naman, patuloy na magbabantay ang mga fans kung ano nga ba ang susunod na kabanata sa love story na ito. Totoo nga ba o sa television lang? Yan muna ang ating pasabog for today. Kung gusto nyong updated palagi sa inyong favorite celebrities, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mga bagong kaganapan sa mundo ng showbiz. O paano? Hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits sa next video dito sa Kita-Kits Showbiz!